Alam mo ba?
Marami pa rin sa atin ang hirap intindihin ang konsepto ng mental health at kung minsan ay hindi ito masyadong pinag-uusapan. Ayon sa World Health Organization, nasa three point six milyong Pilipino ang nakararanas ng mental health issue na karaniway depression at anxiety disorder. Kaya para mas lalong mabigyang pansin ito, ngayong araw, October ten, ay ginugunita ang World Mental Health Day. Pero, paano nga ba ito nagsimula? Ang World Mental Health Day ay sinimulang ipagdiwang noong nineteen ninety-two na pinangunahan ng World Federation for Mental Health. Layon nitong mapataas ang kamalayan ng publiko sa isyu ng mental health at mabigyang pansin din ito tulad ng pisikal na kalusugan. Wala pang tiyak na tema noong una itong ipinagdiwang, pero taong nineteen ninety-four, dito nagsimula ang pagtuon ng atensyon sa ilang isyu ng mental health at unang naging tema ay Improving the Quality of Mental Health Services Around the World. Pinili ang Oktubre dahil ito ang tinatawag na Mental Health Month sa maraming bansa. Pero ang ilan, hindi pa rin maiwasang magtaka kung paano nga ba nagkakaroon ng mental health problem ang isang tao. Marami ang rason nito gaya ng pressure sa pag-aaral at trabaho, problema sa pamilya, insecurities, at maging ang social media na pwede ring makadagdag ng stress. Ang ilang mayroong mental health problem ay ayaw nang ibahagi o ikwento sa iba ang kanilang pinagdaraanan dahil sa takot na mahusgahan o maliitin ng iba. Kapag napabayaan, maaari itong magdulot ng depression, anxiety disorder, trauma o paranoia, at maaari itong humantong sa schizophrenia, psychosis, at post-traumatic stress disorder. Bagamat normal na makaranas ng stress, mahalaga itong mailabas depende sa coping mechanism ng isang tao. Ngayong ipinagdiriwang natin ang World Mental Health Day, laging tatandaan na hindi tayo nag-iisa dahil mayroong mga taong handa tayong pakinggan at samahan sa anumang hamon ng buhay. Ngayon, alam mo na!